Okay, next question po is from Crystal Briones. Ano pong masasabi mo sa mga bashes nila, Kuya Roy at Ate Lite?
Mga parang sa'yo lang yan.
Masasabi ko? Wala. Alam nyo kasi pag nagbabash kayo, wala naman kayo napapala. Sila lang yung sumisikat. Sa totoo lang, sila yung nagkakapera, hindi kayo.
Totoo.
Diba? Kung tinitigil nyo na yung kakabash nyo, wala naman. Naapektuhan nyo ba sila? Diba hindi? Kasi sila, wala lang pakialam sa inyo.
Hindi. Sila talaga.
Sa totoo lang.
Wala talaga.
Wala. Ayun o, sa kanila yun o, dead mo na.
Dead ma. Dead ma kaming dalawa.
Kasi kung papakinggan pa nila yung sinasabi nyo, wala.
Wala, wala mangyayari.
Wala mangyayari. Kaya sa mga sa inyo, tumigil na kayo. Naiinggit lang kayo mga huda-huda. <laughs> Char. Galit na galit. So wala, hindi naman po ako galit sa inyo dahil hindi ko naman po kayo kilala lahat. Ayoko po kayo i-judge, baka sabihin judgmental po ako. Pero totoo, judgmental po ako. So ayun, tumigil na lang po kayo kasi wala mangyayari.
Wala talaga mangyayari sa inyo.
Wala mangyayari. Yung binabash nyo, walang pakialam sa'yo. So kayo lang din mapapagod. So you better shut up.
Yan.
Okay guys, so this is the end of the video. I hope you like the video and sobrang saya ko dahil nandito sila sa aking special birthday.
Yan.
Ba't ba't nagtatakip?
Happy birthday!
Sobrang saya ko po dahil nandito po sila sa aking birthday. And masaya din sila dahil nandito sila. Ewan ko kung masaya sila.
Of course, we're happy.
Masaya siyempre.
Ang dami niyong pagkain, guys.
Masaya.
Sobrang sarap!
Masarap ng crabs.
Ang sarap ng spaghetti and yung pesto niya.
Masarap sobra. Galing magluto ni Amiel.
Sobra, sobrang ano siya, husband material.
Ayun po.
So guys, alam niyo na.
Ah!
Those. So thank you guys for watching. I hope you like this video. If you like the video, kindly click the like button, comment kayo sa baba, sa comment box kung anong video ang gusto niyo pagawa sa akin and mga masasabi niyo sa video.
Yan.
And don't forget to click the notification bell beside it and click the notification bell beside it para updated ka sa next video ko.
And subscribe.
See you guys on my next video. Bye-bye!
Ayan, ayan, ayan. Siguro silip naman ang kamay niya dyan. Okay? Ayan, ayan. O, diba? Look at her reaction.
Pupunta na yung kamay niya. Ay, yung balikat na gumagano'n.
Uh-oh.